Hi guys! Magandang hapon! Guys, yung mga kakilala natin na mga kaibigan natin na hindi sumusuporta sa atin, hayaan lang natin sila guys. Kasi meron talagang ganun guys. Mga kaibigan mo, hindi naniniwala sa iyong kakayahan. Tapos, yung inaasahan mo na sila ang tutulong sa'yo, inaasahan mo na sila ang unang sumusuporta sa'yo dahil kaibigan mo nga sila, di ba? Pero sila pa yung hindi mo nakikitang nagko-comment, nanonood sa mga video mo, hindi nagre-react. O, di ba? Dahil hindi talaga sila nagsusuporta sa'yo, guys. Alam mo ba kung sino sa atin ang nagsusuporta? Yung mga taong hindi natin kilala, hindi natin kaibigan. O, di ba guys? Kaya yung mga taong ganyan, hindi na natin sila aasahan, guys. Hayaan na natin sila kasi mayroon talagang ganun na tao na hindi sumusuporta sa'yo. Tapos guys, yung mga tao na naiinggit sa'yo, galit sa'yo, hayaan na lang natin. Pasa Diyos na lang natin ang lahat. Diba guys? Tapos mag-pray na lang tayo. Kasi guys, walang imposible. Kahit gaano pa katigas ang kanyang puso, walang imposible guys. O, diba? Kaya tiwala at dasal lang. Lapit lang natin siya sa Panginoong Diyos. O, diba guys? Kasi mga ganyang tao, matatakot kasi yan. Meron kasing gano'n na matatakot na malamangan, o diba guys? Pero pag umangat ka na, unti-unti na yung lalapit sa'yo. Kaya doon na lang tayo magpo-focus sa mga taong hindi natin kilala na sumusuporta sa atin. Ipakita natin sa kanila ang the best. Yan, ipakita natin na kaya natin. Kaya natin umangat sa sarili nating sikap. O, diba guys? Yun lang. Hayaan na natin sila. Kasi may kanya-kanya tayong ano eh, pangarap sa buhay. Yun lang guys. Kung may natutunan kayo, paki-like and share and comment na rin. Thank you guys. Sana may natutunan. Follow for more. Bye for now.